Ito po ay, okay, naka-helmet po.
Okay.
Parang tila ba eh, parang may nagsindi talaga doon. Ayun, may nagsunog talaga. Parang may hinagis po sila doon sa bahay. Okay, gasolina and then sinilaban. Naka-helmet po eh, no? Yan po yun sa may barangay Manggahan, Pasig. Okay.
Ano po nangyari sa bahay niyo? Kamusta po?
Yung dito lang po, yung sa labahan ko lang po, yung sa harapan po ang nasunog kasi naapulan naman ho kaagad namin eh. Kasi gising sila actually nung,
Okay.
Nangyari.
nung nangyari po yan.
Buti gising kayo two forty A M.
Opo, naglalaro po sila ng bunso, bunso kong anak.
Kapatid ko po.
Sa kaninong C C T V ito yung nakuha?
Sa sa ano po, sa tita ko po.
Ah, kapitbahay niyo yung tita niyo.
Kapitbahay lang din po namin.
Pero dalaw, parang dalawa siya magkabilang ano?
Opo.
Sa kabila naman po yung sa kapitbahay na po namin yung.
Hmm.
Ah, meron din silang naibigay sa inyo.
Opo.
Opo.
Okay. So, anong tingin yung nangyari? Meron ba kayong pinaghihinalaan dito sa sunog na to?
Meron po.
Ah,
Ang hinihinala po ninyo ay ito pong si Winter Alcantara. Tama po ba?
Opo.
Yes po.
Sino po si Winter Alcantara?
Ah, ex ko po.
ex mo. Okay. Bakit mo naman pinaghinalaan si Winter?
Ano po, ah, nagbabanta po kasi po siya sa'kin no'n, eh.
Kailan kayo naghiwalay?
Noong March fifteen po.
So, kakahiwalay niyo lang. Gano'ng katagal kayong magkasintahan?
Limang buwan po.
Uh, Itong si Winter, saan mo nakilala to?
Sa Facebook.
Pump attendant. So, sa nagtatrabaho to sa gasol, gasolinahan. Ah, uh, tapos, naghiwalay kayo nung March. Anong sabi mo kanina na pinagbabantaan ka niya? Paano ka niya pinagbabantaan?
Like, kapag hindi daw po ako naka 'pag 'di daw po ako nag nak nagpakita sa kanya or 'di po ako na nakipagkita sa kanya is yun nga po ang gagawin niya, papatayin niya daw po ako. Is gigilitan niya daw po yung kapatid ko kapag nakita niya daw po, ta's yung nanay ko daw po kapag nakita niya babarilin niya daw po.
Hmm. Um, mer- paano niya, paano ka niya binantaan? Sa salita lang? Sa text? Sa social media?
Meron po meron po isang beses po sa chat po, pero more po ano, eh, verbal po.
<coughs> Hmm. Hmm. Nagkikita pa rin kayo nung matapos yung maghiwalay?
Hindi na po kami nagkikita nun, bale kumbaga po may nangyari po kasi sa amin na hanggang tuloy-tuloy niya pong ginagawa yun.
Mm-hmm.
Kumbaga po bina-blackmail niya po ako, gano'n.
Bina-blackmail niya po siya.
Kapag hindi po ako nakipagkita sa kanya, ipapakita niya daw po kahit kanino yung mga picture ko, bo mga video, gano'n po. Ta's hanggang sa hanggang sa naulit ng naulit po yun kasi lagi po siyang nakiki nakiki lagi ano, ah, nakikiusap po siya sa'kin na ayusin daw po namin.
Screenshot na lang natin.
Pero ang nangyayari po is inuulit niya lang po yung ginagawa niya na
So kahit nung kayo pa, meron na siyang ano, ugaling nagbabanta sa'yo.
Opo.
Pagka hindi niya nakukuha yung gusto niya. Na, naitatago mo ba yung mga ganon, yung chat niya sa'yo na mga ganon?
Hindi po, eh.
Hindi mo na is, nasa-save?
Hindi po, kasi ber meron po isang beses po.
Screenshot. Okay.
Para uh, meron kang ano, kasi, pero yung iba, verbal niya lang. Meron kang mga kaibigan na naririnig yun.
Hindi po, wala po.
Hmm, ayun kasi kung para maano natin na may ganun talaga siyang tendency ma maipakita. Meron bang time na, na nasaktan ka niya o ano, doon sa mga times na yun?
Meron po.
Paano, paano ka niya sinaktan?
Yung kinurot niya po ako ng sobrang sakit po talaga, na na nagkapasa po ako.
Noon pa yan.
Yun din po yung mismong araw na last namin na pagkikita po nung March fifteen.
Okay, ikaw ang nakipaghiwalay sa kanya.
Opo. Nakikiusap po siya sa'kin na makipag na ano daw po, mag-usap daw po kami, gusto niya daw po ng closure, gano'n po. Eh, ayoko na po kasi nga 'di ba po, siyempre iniisip ko din po yung yung mang kung ano man pong puwede niyang gawin sa akin kaya ayoko din po makipagkita sa kanya nun.
Huling tanong lang, nung April six, nung mangyari to, nakausap mo pa ba siya?
Hindi na po.
Ah, Sir Winter?
Ah, hello po.
Hello? Ah. Nabalitaan mo ba yung nangyari sa bahay nila?
Opo, nabalitaan ko po yun kay Justin kasi po, nung oras na,
Sino si Justin?
Ex niya rin po yun.
ah, text na po.
Nagtandem po sila para matrace niya kami.
Sino nagtandem?
Sila pong dalawa.
Yung Justin at saka siya.
Kumbaga yung dalawang ex-attorney nagsanib puwersa
Pa- para
Opo.
Nagsanib puwersa para paghigantihan siya.
Apo.
Opo, gawan daw po ako ng issue.
si... So si Justin ang nagbalita sa'yo na may nangyari, Winter.
Po, opo, ah, kasi ganito po yun, kaya ko po siya tinanong.
Okay.
Si Justin po kasi, tinanong ko po siya kasi hindi ko kasi makausap ng time na yun si Clarice. Kasi nga po, nung kabrad ko po, ah, nangyari, nakita ko po sa My Day na nakatag po siya. Eh sabi ko, wag, wag po bilang kabrad, sana yung galing sa, yung galing sa akin na babae na nakarelasyon ko, sana hindi nakarelasyon. Eh hindi ko naman po alam yung totoo na yun. Kaya ang ginawa ko, ginawa ko, sa, pinasabi ko kay Justin na sana sabihin niya na tigilan na yung kabrad ko. Kasi na, ang time na po yun, nagkakagulo po kami. Hindi naman po sa totally gulo. Kumbaga nagtatalo po kami ng kaibigan ko kasi nga po, bakit ganun yung nangyari? Bakit, bakit, parang gusto niya na, parang tingin ko po na na sa, sa, sa kaibigan ko po bumabawi ng time na yun.
Si Justin, uh, nauna mong boyfriend tapos sumunod si Winter.
Kaya,
Tapos kausap mo.
Hindi, ganito po yun. Kasalukuyan pong si Justin at saka siya, pumasok siya.
Mhm.
Okay.
Pumasok siya, sinira niya yung relasyon.
Ato sasabihin ko po, noong time na yon sinabi po sa akin ni Justin na meron daw nangyari sa bahay nila. Ngayon, tinanong ko po si Justin, paano nangyari yun? Tinanong. Eh, noong time na yon, nasa ano po ako, nasa tindahan po ako, nasa kantin po ng trabaho ko. Ngayon, tinanong ko siya kung bakit, anong nangyari, sino mag sino mag-iisip ng ganun sa kanya?
Di ikaw.
Sabi mo nasa trabaho ka, ano, Justin?
Huwag naman po kayo.
No, ay winter nung nung as anong
Yes po. Yes. Ay, di, kaus- yung time po yung kausap ko si Justin po yun, nung, nung oras na po yun. Yun po yun na nandun ako sa may kantin po ng ano, ng trabaho po namin. Yun po.
nung kailan yun? Nung April, hindi, nung April six, two forty A M nasaan ka nun?
Andito po sa may trabaho po nun. Nasa may barak po namin.
Saan ba yun? I mean, saan yung trabaho mo? Saan?
Dito po sa may patero po.
Eh? Pateros?
Yes po.
Anong gasolinahan yan?
Caltex po.
Winter, nung April six, twenty twenty-five, two forty A M, nasa Caltex ka sa barracks ninyo. Tama ba?
Yes po. Trabaho po ako nun.
Ano?
Trabaho po ako nun.
May kasama ka noon.
Ay, hindi po. Ah, hindi ko lang po ako nun. Hindi po ako. Kasi ah, hindi po ako natutulog.
Ay, chop.
Hindi ko po kaya ng bahay.
Ay, naging choppy. Pero sabi niya, di ba, yun ang sabi niya, nandun siya sa barracks nung Caltex nung April six, twenty twenty-five.
Nung time na yan. Pwede siguro natin, attorney, makuha yung log niya nung time na yan.
Tsaka hindi, ang mga gasolinahan may C C T V yan.
Opo. Mm, yes, attorney.
So ngayon, kaka- nandito naman sa linya natin si Major Loreto Tigno. Major Tigno, magandang hapon po, sir.
Opo. Magandang hapon po, ma'am, at sa ating po mga tagapakinig po.
Ah, yan. Sir, andito po kasi ngayon nag, sila Ma'am Clarence at Clarice. Gusto lang po nilang mabigyan ng hustisya yung nangyari sa kanila, yung banta sa buhay nila, malaman nila kung sino ba tong nanggugulo. Buti wala namang nangyaring masama sa kanila. Siguro nasira lang yung parte ng bahay nila pero okay naman sila. Pero gusto nila malaman sino ba to na matapang na talagang bumabant, nagbabanta sa buhay na sinubukang sunugin yung bahay nila eh. Ngayon po, meron pong C C T V. Hindi ko po sure, sir, kung nakita niyo po yung C C T V.
Ah, wala po, dahil...
Opo. So, meron pong C C T V doon kung yung nangyari. Pero kasi, syempre, yung nagsunog uh, ng bahay, naka-helmet, uh, hindi ma- makita lang yung postura at saka nung tao, pero medyo mahirap pa rin po ma-identify. Ay, ano yung narinig ko? Sir?
Yes po, opo.
So, yun po. Ay, i-mute muna yung sino to.
Hindi, may kausap po si <clears throat> Major sa...
Yes po.
Ay, ah, nasa event.
Nasa ano po yata? Nasa... Opo.
So, siguro, so, so yun po, sir. Meron po kaming C C T V.
Opo.
Ah, um, pwede po naming ipadala sa inyo, sir?
Ah, sige po, ma'am. At ah, actually, ma'am, nabanggit na ho sa akin ng aking investigador regarding po sa kaso na yan. Ano? At uh, nakuha na rin po ng statement po yung complainant po natin.
Okay po.
At ang alam ko po is may pag-uusap daw po ata sila na babalik yung complainant natin pero Uh, hindi na po siya bumalik. So supposed to be dapat ngayon daw po yung usapan niyang babalik siya.
Ah, sige po. Ah, tumingi lang siguro siya ng, ng tulong dito para makuha rin yung site nung kabila. Ngayon po, nakausap namin yung parang ex-boyfriend niya na medyo pinaghihinalaan nila kasi pinagbabantaan din siya noon, yung buhay niya. So yun.
Opo.
Ngayon po, ang sabi naman nitong si Winter Alcantara, eh nandun daw siya sa barracks niya sa Caltex noong April six, twenty twenty-five, two forty A M, kung kailan po nangyari yung parang may nagsunog. So baka po pwedeng matulungan po natin sila na ma-verify ito dun sa gasoline station na yun. Malamang po naman may C C T V yun at saka pruweba po dun sa may-ari na nung time na yun, nandun nga po ba talaga tong si Winter o wala? Kasi yun ang sabi niya na nandun siya, kaya imposibleng siya nang, nang gumawa nun.
Opo, wala naman po problema, ma'am, eh, no? Uh, lahat naman na po ng tulong is binibigay naman po sa complainant. Ang kailangan lang po namin sa kanya talaga is yung kanyang full cooperations po, ano?
Opo. Statement. Opo.
At uh, willing naman po ang aming himpilan na tulungan po siya at imbestigahan yung kaso niya.
Sige po.
So papuntahin niyo po siya sa aking himpilan at kung makakitaan po natin ng ebidensya na itong dati niyang ka- kasama o ka-boyfriend na may kinalaman sa kaso, eh pwede po natin siya kasuhan ng kasong arson kahit man sabihin natin na hindi nasunog yung buong bahay, as long as may nag-ignite, may nanunog, at uh, may nasunog kahit partial o part lang ng bahay, pwede po natin kasuhan ng kasong arson. And i-establish din po namin kung may mga ebidensya siya o proof siya doon sa pagbabanta, maliban sa, ano nga, may mga witnesses po ba siya, dalhin niya na rin po para isahan na lang.
Okay po, sir.
At uh, hintayin po namin siya sa aming himpilan. Narinig naman po natin yung kanyang alibi, i-verify po natin yon kung talaga bang siya ay nandun sa trabaho niya during that time. Ngayon, kung nandun siya sa trabaho niya during that time at meron naman siya attendance at may witnesses naman, magpapatunay na nandun nga siya. So, tignan na muna natin kung paano kung nangyari. No?
Ah, sige po, sir. Maraming maraming salamat po.
Kasi mayroong mag-speculate ngayon dahil hindi pa namin alam yung buong kwento, mayroong magbase C C T V lang. So, may alibi siya, i-check namin kung ano yung alibi niya.
Ah, sige po. Maraming salamat po, sir.
Opo, opo.
Thank you. Ayun. So, at least meron tayong na ano ngayon, sinabi niya kasi yun yung ano niya, eh, ma-verify natin yan.
Opo.
Ang Caltex naman, matinong kumpanya yan, magko-cooperate yan.
Kaya lang po ma'am kasi talaga nahirapan akong kumuha ng mga iba pang C C T V dun sa ano namin, sa lugar namin.
Ayun.
Nahirapan ako kasi yung iba talagang private po talaga eh.
So, ngayon,
May ganong helmet ba siya? Yung suot doon sa C C T V?
Opo, yun
Yun na yun nga po yun.
Yun na yun yung helmet niya.
may picture ba kayo
Opo.
Opo, meron po.
na may, ayun, ibitbitin nyo na rin yun na meron kayong picture na may ganong helmet siya noon, kung meron ka noon, picture noon, sama mo na para ma-cross-reference na yun na nagmamatch yung helmet.
Opo.
Tapos yun nga, um, dahil naman uh, Ko- lum- pumunta lang kayo sa tanggapan nila, sir, um, Tigno, Major Tigno, para <clears throat> matuloy nila yung investigasyon nila. Um, sila na rin siguro lalapit dun sa mga ibang kapitbahay, ma- makahiram ng C C T V.
Opo.
Kung naka-helmet siya, malamang pinark niya yung motor niya somewhere.
Opo.
Mahanap yung C C T V nung sumakay siya ng motor, kung makuha yung plate number ng motor, maitrace yun ng maayos. So, ayun, nangako naman si Major Tigno na talagang tutulungan, sil-, tutulungan nila kayo, pati yung alibi, i-verify natin yun.
Opo.
Opo.
Mhm. Patawag na din natin yung isa mo pang ex, yung Justin.
Si Justin.
Mm-mm. Willing ba siya makipag-cooperate?
Willing po yun kasi gusto niya ng pagtakpan yung sarili niya.
Mm. Kumbaga,
Nauuna na siyang mag-text, mag-chat sa akin.
Opo.
mhm.
Sila pong dalawa.
Ma'am, i-screenshot niyo po lahat, ma'am, no? Lahat po ng conversation po ninyo para maisubmit na din po natin sa P N P po para maisagawa na din po yung investigation, lalo na yung mga threat, no?
Opo. Opo.
Um, Winter? Okay, naputol na siya.
Wala na. Hmm.
Sige po, ma'am, um, sasamahan din po namin kayo sa P N P na para po masimulan na po natin yung investigasyon.
Opo.
May sasama pong reporter sa inyo ni Senator Raffy po, no?
Opo.
Mag-a-assist po sa inyo. Okay?
Thank you po.
Ma'am, yung sa ano, yung yun nga yung sa kung
So,
Ano yun?
puwedeng kung puwede po ng ano, protection po para ano kasi
opo, sige po. Um, gusto niyo po ng protection?
Sige, bilhin natin.
Opo, pwede po natin sigurong ilapit sa barangay ninyo for barangay protection order para hindi siya makalapit sa inyo.
Hmm.
Hindi, okay naman po sa ano namin, sa lugar namin na pag nag-request naman po kami na ikutan kami ng madalas po, naiikutan naman po kami.
Mm, ng barangay. Oo.
Mobile at saka barangay po. Pero may tanod din po doon sa amin. Hindi naman sila ano, hindi, pag, siyempre, ang laki po kasi ng manggahan.
Hmm.
Hindi lang po kami ang iniikutan. Naiintindihan ko naman po yun.
Hmm.
Opo, ma'am, para pag dumating po ng, ah, dumating sa point na lumapit ulit tong si Winter or yung Justin, padampot po natin agad.
Hmm.
Opo.
Opo.
Opo, basta may barangay protection order po. Okay, lalo na may mga threat.
Opo.
So next time na magme-message sa'yo, i-screenshot niyo pa din. Ha? Ha?
Opo, lagi na opo.
Opo.
Salamat po. Um, isa-schedule po natin, ma'am, no? Um, siguro after Holy Week para po masamahan po kayo.
Opo. Ay, thank you po.
Opo. Thank you.
Salamat po. Maraming salamat po.
Maraming
Magandang hapon
Opo,
Thank you.
po.
thank you po.
salamat po. Thank you, thank you po.
Thank you.
Thank you po.